So for today's video nga pala guys ay bibili tayo ng bigas namin. Samahan niyo ako bumili ng bigas. Yan lang kayo. Kapag nyo na ito ay pupunta tayo ng palengke guys. At pagkadating ko nga sa palengke, naglakad na ako.
Sana all.
Bali patawid na nga ako at pupunta ako sa pinagbibilhan ko ng bigas. Ayan oh. <laughs> Grabe, hagad yan. So nandito na nga pala tayo sa loob ng palengke kung saan malapit yung pinagbibilhan ko ng bigas. At ayan. Hmm.
Kunin ko na straight dito sa ano ah.
Sige ba? At ayan, grabe ang mahal na pala ng mga bigas ngayon. Nakatayo na nga ako at magbabayad ako. Tapos may biglang lumapit sa akin nanghihingi ng barya. Hindi nga sana ako magbibigay at kulang yung budget ko pambili ng bigas. Yan o guys, si nanay. Naawa nga ako at tinignan ko na lang yung bulsa ko kung may natira akong barya. At pagkapa ako ng kuwan pera ko, ah, meron naman pala. Barya lang to. Ano naman kung magbigay ako kahit konting tulong lang, kahit kapos ako sa pera. Yan, yan. Inabutan ko na si nanay para makaalis na din. six hundred. Nakakaawa naman. Sige.
five eighty-eight.
Ay, five eight.
five eighty-eight. Kaya na lang ng six hundred. Ay, ito pa. Wrong move ka na.
Sa point nga na ito ay nalito na yung nagbabarya sa akin. <laughs> Kaya naman, <laughs> tinawanan ko na lang guys. Thank you po. Ayan, kinuha ko na nga pala yung bigas. Grabe, ang bigat pala na ito guys, twenty kilos. <laughs> At nang makarating ako dito sa motor ko, nilagay ko na sa U-box ko guys. Grabe, laking tulong pala ni Burgman Street. Laki ng U-box niya oh, kasyang-kasya yung twenty kilos na bigas. Dito nga pala ako nagparking guys sa gate four kung saan ako nagpapagupit sa suki ko. Ayan oh guys, barber shop. Oldsman's Barber Shop. Yan, promote na natin guys. Dito lang yan sa gate four, baba ng Chinese Temple. Yan. Pauwi na nga pala ako dyan guys.
Grabe, ang lakas ng hangin tapos ang init pa ng araw. Kaya, ayan, binilisan ko na guys para makauwi na rin ako sa bahay kasi nagugutom na din naman ako. Nagkasya sa may U-box ng motor ko. Guys. Bigat. Ama. <laughs> twenty kilos yan. Pagod. Diyan. Face mask ko lang binili ko. Ay, mabibitak pala pag ganit, pag gano'n. Magkuhan na kayo, ma. Magluto na. Pagod ako. I'm so pagod. Ang layo ng pinarkingan ko kasi. Gate four, tapos eh, doon ako sa gate, sa gate one bumili. Kalayo nga. Hmm. Ay, pangit.